Isipin nyo ngayon, ngayon pa lang, isipin nyo na. Dahil kung ngayon pa lang, nararamdaman nyo na yung masamang epekto, halimbawa, nagkautang-utang na kayo, o di kaya, naubos na yung ipon nyo, nakapagbenta na kayo ng mga gamit, tumigil na kayo.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Magandang araw mga idol. Ano na lang kaya ang mangyayari sa'yo kung madadagdagan pa ng isang taon, dalawang taon, o limang taon, sampung taon yung pagsusugal mo ngayon? Kung ngayon pa nga lang durog na durog ka na. Ngayon pa nga lang wala ka ng ipon, ngayon pa nga lang halos maibenta mo na ang lupa't bahay mo dahil sa sugal na yan. Pagkatapos madadagdagan pa ng isang taon, dalawang taon na pagsusugal mo, baka pag, pag natapos yung taon na yun, wala ka ng bahay, wala ka ng pamilya, nakakulong ka na, o di kaya lubog na lubog ka na sa utang. Alam nyo naman kung anong epekto ng sugal sa atin mga idol. Hinding hindi ka niyan titigilan hanggat hindi ka rin tumitigil. Wala kang panalo sa sugal, uubusin ka lang niyan. So paulit-ulit kong sinasabi yan mga idol. So kung ngayon pa nga lang hirap na hirap ka na, ano na lang kaya mangyayari sa'yo pagkatapos ng dalawang taon, limang taon? Di ko na alam, baka nasa, baka nasa kalsada ka na, nanghihingi ng pangkain sa mga tao, naging pulubi ka na, o nasa bundok ka na, nagtatago ka na kasi ang dami mo nang pinagkakautangan dahil sa sugal na yan. So hindi na bago, hindi na bago sa atin yung mga ganyang senaryo na may mga naghirap dahil sa sugal, na may mga nasira ang buhay dahil sa sugal, may mga nakulong dahil sa sugal, dahil uh, nagnakaw sila para lang may, may pansugal. I-advance mo yung utak mo at silipin mo yung mga maaaring senaryo na mangyari sa'yo kapag nagdagdag ka pa ng one years, two years, five years, ten years sa buhay mo na may kasamang sugal. Hindi ito biro kasi yung may mga tao talaga na ginagawa lang biro-biro ang sugal, pero paulit-ulit kong sinasabi sa inyo, ang sugal ay hindi, hindi biro. Isa ito sa pinakamasama o di kaya ito ang pinakamasamang uri ng adiksyon na maaari mong maranasan. Yung na-addict ka sa alak, na-addict ka sa yosi, kahit na sabihin na natin na-addict ka sa droga, wala yan. Walang wala yan pagdating sa sugal. Hinding hindi mo, pagdating sa mga bisyong yan, hinding hindi ka makakaubos ng hundred thousand, three hundred thousand dahil lang sa nag-iinom ka, dahil lang sa nagyoyosi ka, maubos mo half million. Hindi. Sa sugal, after ten minutes, after thirty minutes, one hour, ubos ang isang milyon mo. Ganon kabilis ang sugal. Kayang-kaya kanyang palubugin sa loob lang ng ilang minuto. So isipin mo na lang kung taon pa yung madadagdag sa buhay mo na naglalaro ka ng sugal na yan. Isang taon, dalawang taon, tatlong taon. So di ko na lang alam. Baka pakalat-kalat ka na lang sa kalsada noon, nanghihingi ng pangkain sa mga tao dahil wala ka nang trabaho, Naubos na lahat sa'yo, iniwan ka na ng pamilya mo dahil ipinamigay mo lahat ang pera mo sa mga nagpapasugal. Nasa inyo na mga idol kung seseryosohin nyo tong mga sinasabi ko, pero basta ako nagpapaalala lang sa inyo na masisi- balang araw masisira ang buhay nyo dahil sa sugal. May mga taong nakawala, pero sinasabi ko na sa inyo, bago sila nakawala, dumaan muna sila sa butas ng karayom. Napakahirap makawala kapag nalulung ka na. Napakahirap ma- makawala, makawala kapag nakatikim ka ng malaking panalo. Hanap-hanapin ng utak mo yun. At doon, doon sasamantalahin ng mga nagpapasugal ang si- sitwasyon na yon na uh, ad- dahan-dahan ka nang maa-addict at dahan-dahan mo nang ibibigay ang mga pera mo sa kanila. So, huwag kayong papauto sa mga nakikita nyo sa mga advertisement na uh, taya ka ng five hundred, mananalo ka ng forty K, thirty K, katangahan yun. Maaring mangyari yun, pero babalik at babalik ka pa rin. Uh, i- ibabalik mo yung pera sa kanila, yung napanalunan mo, doble, triple, pagkatapos sampung beses hanggang sa magkaubos-ubos ka. Paulit-ulit na cycle, paulit-ulit na senaryo sa sugal, at marami ang nagpapatunay niyan. Sa mga nagsasabi pala na yung, yung mga sinasabi ko dito, gawa-gawa ko lang, naintindihan ko kayo dahil siguro karamihan sa inyo hindi pa nararanasan kung ano yung masamang epekto ng sugal na yan. Pero tanungin nyo na lang sa ibang mga nagko-comments dito kung totoo o hindi yung mga sinasabi ko, na kung gawa-gawa ko lang. Hindi nyo ba napapansin mga idol? Itong mga bi- mga bidyong ginagawa ko, hindi ako gumagamit ng script. Hindi ako nagsusulat. Lahat ng ginagawa ko na video, on the spot yan. Kusang lumalabas sa utak ko, kusa, kusa kong hinuhugot sa experience. Hindi lang sa experience ko, sa experience ng ibang tao. Dahil totoo yung sinasabi ko. Maaring nagkakautal-utal ako kung minsan, pero hindi, hindi ito yung basta-basta pinagtagpi-tagpi ko lang na mga pangyayari na makagawa lang ako ng senaryo, makagawa lang ako ng kwento. Dahil totoo tong sinasabi ko, totoong nangyari, totoong buhay to. Dahil ang sugal mga idol, matindi ang magiging epekto sa buhay nyo yan. Oras na kayo ay na-damage dahil sa sugal, matindi ang magiging epekto sa buhay nyo yan. At tatatak talaga sa utak nyo kung ano ang kung ano yung mga nangyari. At kahit balik-balik rin nila yung tanong, yun at yun pa rin ang isasagot mo dahil yun naman talaga ang totoong nangyari. Nagigets nyo ba ako? Hindi ako gumagawa ng kwento, hindi ako nagsusulat ng script, nakatatak na sa utak ko kung ano yung mga sinasabi ko. Kasi nga, ako mismo yung nakaranas. At hindi lang ako, marami kami. Kaya sa mga nagsasabi na ginagawa ko lang to, na ano para gumanyan sa YouTube. Wala akong pakialam dyan sa kita sa YouTube. Sa totoo lang, kung alam nyo, napakaliit ng kinikita sa YouTube. <laughs> Isipin nyo na lang ang mangyayari sa inyo after two years, three years, four years na nagsusugal kayo. Baka walang-wala na kayo nun. Baka maaaring nakakulong na kayo, o nagpakamatay na kayo, wala na kayong pamilya, ubos ng mga ari-arian nyo, wala na kayong bahay. Kung ngayon pa nga lang hirap na hirap na kayo, ano pa kaya kung madagdagan pa ng ilang taon? Alam nyo naman ang cycle ng sugal mga idol, manalo ka, ibabalik mo din. At pagbalik niyan, kasama pati puhunan, times two, times three. Manalo ka ng thirty thousand ngayon, sa, su- sa susunod na buwan, sigurado talo ka ng mga sixty o ninety. Ganyan ang epekto ng sugal mga idol. Ibabalik at ibabalik mo din yan. At yan mismo ang uh, sinasamantala ng mga nagpapasugal dahil alam nilang babalik at babalik ka. May kasamang tubo. Yung tubo noon, hindi lang one hundred percent kundi two hundred percent, three hundred percent yung kukunin nilang tubo sa'yo. Parang ipinahiram lang nila sa'yo yung pera para uh, medyo ma-addict ka, medyo matuwa ka at hanap-hanapin mo na yon at nagbabaka sakali ka na maulit pa yon, pero hindi na yun mangyayari. Ang sugal ay sugal. Alam na natin yan mga idol, marami nang nasirang buhay dyan. Huwag na kayong magbaka sakali na magkakapera kayo sa sugal dahil katangahan yan. Masakit tong sinasabi ko, pero kung minsan kasalanan din naman natin kung bakit tayo kung bakit tayo naghihirap dahil sa katangahan din natin mga idol. Min- ako, inaamin ko, naging tanga ako at nabiktima din ako ng sugal na yan. Mara- at hindi lang ako, marami, marami na kami at marami nang naghirap, may mga nagpakamatay pa nga. So, salamat na lang at uh, may mga taong may mga taong nakawala, nagporsige na makawala at nag nag-share ng experience ngayon. So ayun lang mga idol, isipin nyo, ngayon pa lang isipin nyo na yung senaryo. After two years, after three years, after ten years, kung anong mangyayari sa inyo kapag patuloy pa rin kayong nagsusugal. Ang sugal ay sugal, hindi na natin mababago kung anong magiging epekto sa buhay natin yan. Ang tanging dulot lang yan, sisirain lang yan ng buhay natin. Yan lang, wala nang iba. Walang magandang maidudulot ang sugal sa buhay natin. Lahat negative. Negative lahat ng idudulot niyan. Yung sasabihin, yung gagawin yung libangan o pansamantala, kikita kayo para may pang-araw-araw. Lahat yan naisip ko na rin noon na gusto kong maglibang dahil dumadaan ako noon sa matitinding problema. Gusto kong maiwaglit ang utak ko. Wala. Ang nangyari, nalulung lang ako. At alam kong marami na rin ang dumaan dyan. Pagkatapos may mga may mga nagplano rin na kahit kumita ng five hundred isang araw, may pambili lang ng pagkain. Pero ang nangyayari, yung five hundred natatalo sila ng dalawang libo, natatalo sila ng uh, limang libo, hanggang sa lumaki ng lumaki yung dosage dahil gusto nilang bumawi. Kakahabol sa talo nila, hindi na sila nakabawi, natalo pa sila ng malaki.
So, marami na tayo video tungkol dyan, tungkol sa pagbawi na yan, kakahabol sa talo, dahil gustong bumawi, pero si, sila ang nakuhanan, hindi sila nakabawi, lumaki pa, nag times ten yung talo nila. So ayun mga idol, isipin nyo na lang, magmula ngayon, after one years, ay, after one years, magmula ngayon, after one year, after two years, isipin nyo kung anong mangyayari sa buhay nyo. Isipin nyo kung ano ang mangyayaring senaryo na kung sakasakaling it, magtutuloy-tuloy kayong magsusugal. After five years, buhay pa kaya kayo? O nakakulong na kayo? O wala na kayong bahay? Wala na kayong pamilya? Isipin nyo ngayon, ngayon pa lang, isipin nyo na. Dahil kung ngayon pa lang, nararamdaman nyo na yung masamang epekto, halimbawa, uh, nagkautang-utang na kayo, o di kaya, uh, naubos na yung ipon nyo, nakapagbenta na kayo ng mga gamit, tumigil na kayo. Tumigil na kayo. Kung, kung ngayon pa lang, masama na yung epekto sa inyo, paano pa kaya kung nadagdagan pa ng isa, dalawang taon, tatlong taon? Hindi ko na alam. Baka na, nasa kalsada na lang kayo, nagkakalkal ng basura sa kalsada para lang may makain. So ayun lang mga idol, hindi ko na pahabain to dahil sa sobrang init na dito sa Taiwan. Tignan nyo. Ayan, nakikita nyo ba? Tatandaan nyo lagi na ang sugal, walang, walang magandang na maidudulot sa atin yan. Lahat negative. Negative lang ang maidudulot sa atin yan. Good luck sa inyo mga idol.